Isang magandang araw sa ating lahat, mga kaprobinsya. Ngayong araw nga pala ay papunta kami doon sa bayan kasi nga birthday nga po nung aming pamangkin na si Mark Ethan. Dahil nga kaarawan niya ngayon ay nagpadala ng pera yung mga magulang niya na nasa Batangas. So ayun, kaya dumiretso na kaagad kami dito sa bayan dahil nga mabili daw muna kami ng cake para sa kanyang birthday. At pagpunta nga namin dito, mga kaprobinsya, ay dadalawa na lang yung cake. Saktong may bumili rin ng isa. So muntik pa sana kaming maubusan, mga kaprobinsya. At heto, tuwang-tuwa nga si Tutoy kasi nga meron pa siyang cake sa kanyang birthday. At ayun nga guys, pagkatapos namin bumili ng cake ay dumiretso na rin kami papunta dun sa dike. Nandito nga pala tayo ngayon sa mga paradahan ng jeep dito sa bayan ng Boac. At syempre madadaan natin yung tulay na nagduduktong sa bayan ng Boac at sa Barangay Tabi. At ayun nga mga kaprobinsya, dahil birthday ng ating pamangkin ngayong araw ay makakalibre tayo ng hapunan. Sa mga hindi pa nakakapunta sa Barangay Tabi o matagal lang hindi nakakabisita dito, heto na nga pala yung daan dito. Ito nga pala ay papunta naman sa diversion road na lusutan sa Barangay Laylay. At ayun nga mga kaprobinsya, nandito na tayo sa Barangay Tabi. Ito nga pala ay Dyke kung tawagin. Isa siyang restaurant na parang food court kagaya ng sa SM. Makikita nyo maraming table, tapos sa paligid ay maraming mga stall-stall na mga tindahan. At bago pa nga kami makapasok mga kaprobinsya ay nag-request nga nitong misis ko na magpa-picture daw muna siya din sa pangalan ng restaurant na ating pinuntahan, kaya pinagbigyan natin. Agad-agad ay nag-order na kami dito kasi nga yun, nakakaramdam na talaga ako ng gutom dahil galing pa ako sa biyahe kanina ay kaunti lang yung aking tanghalian. At ang tuwa ko nga doon sa aking pamangkin na may birthday, napakasarap daw ng pagkain dito. At napasigaw pa nga siya sa sobrang sarap ng kanyang kinain. At pagkatapos nga namin kumain mga kaprobinsya ay siyempre kakainin na namin aring panghimagas, kaya apahipan na namin yung kandila ng kanyang cake. Kumanta nga kami pala dyan ng happy birthday, kaso ay mahina lang at kami nahiya nga doon sa mga nasa paligid namin. Alam niyo naman na ang inyong kaprobinsya ay pambundok lamang. At pagkatapos nga ni pala namin kumain mga kaprobinsya ng cake ay nag-ikot-ikot na kami din eh. Habang dumidilim ay gumaganda yung paligid dito kasi nagsisibukasan na yung mga ilaw na kanina ay patay dahil maliwanag pa. At tuwang-tuwa nga mga kaprobinsya yung dalawang bata dyan, lalo na may birthday, kasi nga meron pala dito palaruan sa likod banda nung food court na aming pinuntahan. At nga mga kaprobinsya ay meron dito yung ano, di ko alam kung anong tawag dito, yung para siyang flatbed na pag tumalon ka ay uulpok-ulpok ka kasi merong spring. Kaya naman tuwang-tuwa talaga yung mga bata dyan mga kaprobinsya. Tapos dito sa bandang likod mga kaprobinsya ay merong cage. Ayan, tapos lumapit tayo kasi nga may cage dito.
Meron pala dito mga kaprobinsya nakakulong na napakadaming rabbit. Tingnan nyo naman mga kaprobinsya, oh. Ang lulusog ng mga rabbit, oh. Saka sanay na sanay na sila doon sa mga tao, maski lumapit ka, hindi sila umaalis, hindi sila nagtatakbuhan, hindi kagaya ng ibang mga rabbit na pag nakakita ng tao ay napasok doon sa bahay o sa butas na kanilang pinagpupugaran. At pagkatapos nga nito mga kaprobinsya ay syempre alam nyo na, hindi naman tayo pwede magtagal dito kasi yung tricycle na dala natin ay hindi natin yun na sarili. Kaya mga kaprobinsya, ayan, naglakad na kami at dumadami na rin yung tao. Papalabas na nga pala kami dyan mga kaprobinsya. So paano mga kaprobinsya, hanggang dito na lang yung ating video. See you in my next vlog. Baka pwede naman i-share mo ang ating video kung nagustuhan nyo kaprobinsya.